Andito na naman tayo banda mga kaboy langoy. O kasi ano, dating sinunog to. Yan. Baka meron tayong makikita dito. Ayun mga kaboy langoy. Oh. Oh. At ang lalaki, ang lalapad oh. Yan. Chamba. Crush siya mga kaboy langoy. O parang ito, parang ano ito, sira na siguro ito mga kaboy langoy. Pero tingnan pa rin natin, baka pwede pa. Kapag oh, kam, ano, tingnan natin yung laman. Yung kanyang puno ating biyakin. Kung wala bang ano, mga uod. Ah, pwede ito. Walang mga uod mga kaboy langoy. Yan, lagay natin dyan. Yan. Yun mga kaboy langoy, ang lapad ng kabuti at meron pa dito. Yan. Mm. Mm. Ang sariwa, oh. Oh, nice. Yan. Oh. Baka merong ano dito silalim, sumuksok na mga kabuti. Oh. Yan oh. Kabuti talaga yan. Oh. Kaya pipitasin na natin. May pangdagdag na tayo sa ating nakita mga kaboy langoy. Yan. Oh. Sus. Oh. Sariwa ang puti-puti mga kaboy langoy. Oh. Tapos lipat na naman tayo sa mga ibang saging mga kaboy langoy. Ito yung ating plastic. Hmm. Oh. Pwede na pangulam. Yan. Ilagay natin sa plastic. Oh. Mm. Oh, hindi napasok. Yan, ang hirap nito mga kaboy langoy. Kapag sa'yo lahat, ikaw yung vlogger, ikaw yung editor, at ikaw yung pipitas. Ang hirap mga kaboy langoy. Pero okay na yan dahil may nakita naman. Oo. Yan. Oh. You know, mga isang guhit. Oh, lipat na naman tayo sa ibang mga saging. Baka meron na naman tayo makita mga kaboy langoy.
Yan, ito mga kaboy langoy oh. Sayang, ang lapad sana. Oh, ang lapad sana, kaso lanta na. Sayang. Kung kahapon lang ako namasyal dito sa bukid, siguro pwede pa tong kainin. Yan oh. Pero wala namang ano, uod sa loob. Oh. Kaso nalanta lang mga kaboy langoy. Kaya sayang talaga. Pero pwede pa sanang ulamin to. Kaya lipat lipat na tayo ng ibang spot. Baka meron pa tayo makita na mas malaki dito mga kaboy langoy. Dahil nga ma, masyado nang bulok ito. Yan oh. Baka maka ano. Uh. Hala. Hi, jackpot mga kaboy langoy, jackpot. Oh, tingnan nyo, meron oh, meron kabuti. Oh, yun oh. Oh. Yun, tumubo at meron pang hindi nakabuka. Oh. Oh. Jack. Mm. Grasya mga kaboy langoy, meron na. Oh. Mm. Mm. Tingnan pa natin dito. Baka meron. Kapag may tumubo dito, meron niyang mga kasama. Mga kaboy langoy. Oh. Meron na tayong pangulam mga kaboy langoy oh. Katutubo lang yan. Kabubuka lang. Oh. Tingnan nyo. Oh. Oh. Tapos pwede na natin itong kunin. Oh. Masarap yung hindi pa tumubo. Mas ano, subukan nating. Oh, dami mga kaboy langoy. Meron pa. Oh. Ayun oh, mali maliit oh. Hindi tumo, hindi pa bumuka. Oh, kunin natin. Tapos ilagay muna dito. Yan. Maghanap pa tayo. Baka meron pang ano, hindi tutubo. Hindi pa tumubo. Yan. Grasya. Oh, meron kaso masyadong maliit. Oh, <laughs> meron na tayong pangulam. Hindi to, baka meron. Oh, yun, kinain na ng langgam mga kaboy langoy. Oh, ang dami. Ah, ganito pala mga kaboy langoy kapag nasunog yung ano, sinunog yun, yung mga dahon ng saging ay merong tutubong mga kabuti. Oh, ah, ito pa mga kaboy langoy oh. Yun oh. Oh. Oh, grasya mga kaboy langoy. Pwede na. Ulamin. Oh, tsaka meron pa dito oh. Oh. Oh, yan oh. Yan, kabuti yan, malaki. Oh. Oh, grasya. Meron na tayong pangulam. <laughs> Mga kaboy langoy. Oh. Yes. Pwede na. Oh, kulang na lang gulay. Oh, sariwang sariwa, bagong tubo at bagong buka. Mga kaboy langoy. Grasya. Thank you Lord. Hmm, lagay natin dito. Lagay natin. Ayan.
Ayan. Eh, tingnan pa natin sa kabila, baka meron pa. Yan. Tingnan lang at meron dito, mga kaboy langoy. Yan. Yan yan. Yan natin ganyan ganyanin no, yung mga ilalim. Ting ano, kayukayin. Hmm. Tingnan natin. Dahil ma ano, nakasunog ito, baka meron pang maliliit na tumubo dito. Tingnan natin mga kaboy langoy. Buti na lang mga kaboy langoy at may dala akong silupin. Itong silupin na tal ito talaga ay para ito sa cellphone kapag umulan. Dito ko ilalagay yung cellphone, pero nakakita tayo ng kabuti. Ah, yung kabuti na lang ilalagay natin dito mga kaboy langoy. O, tingnan nyo mga kaboy langoy. Sariwa talaga yung kabuti. Oh, oh, tingnan nyo. Oh, oh, masyado pang maputi. Katutubo lang. Oh. Kapag merong kabuting tumutubo dito mga kaboy langoy, sa spot na ito, pabalik-balik niyan. Kapag umuulan, tumubo na naman dito. Sa spot na ito, sa palibot lang. Mga ilang araw, kapag wala kayong nakitang mga maliliit yung hindi bumuka, baka nandyan lang yan sa ilalim. Mga kaboy langoy, pareha kanina. Meron akong nakuhang mga hindi pa bumuka yun. Mga, mga dalawang araw, bubuka yan. O bukas, bubuka. Kaya balikan natin ito mga kaboy langoy, mga ilang araw or bukas. Baka meron ng mga bumuka dito. Kaya ilagay na natin. May libre na tayong pangulam. O yan. Tawag ito sa probinsya nila, Laplas. Oh, meron palang ano dito mga kaboy langoy, tumubo kahapon. Kaso nalanta na. Ayun oh. Ito. Kabuti ito. Oh. Pabalik-balik talaga yung mga kabuti dito kapag umuulan at kumikilat. Sa spot na ito mga kaboy langoy. Oh. Yan. Kita na tayo ng pang-ulam. Dito. Nasa plastic na.